Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-five ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Néstor de Magido. Kamusta? Si San Néstor de Magido ay isang martir na Kristiyano noong ikatrese siglo. Siya ay ipinanganak sa Magidos, sa Panfilia, sa kasalukuyang Turkya, at nagkaroon ng kasikatan dahil sa tapang niyang pagpapahayag ng pananampalataya sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng emperador na si Diocletiano. Ang mga kwento ni San Nestor ay batay sa mga salaysay ng hagiografya at relihiyosong tradisyon. Ayon sa tradisyon, si Nestor ay isang sundalong Romano na nagbalik loob sa Kristyanismo. Matapos tanggihan ang pagtalikod sa kanyang Kristiyanong pananampalataya kahit na may mga banta at pahirap, siya ay hinatulan sa kamatayan. Narito ang isang dasal kay San Néstor de Magido. O Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat kami sa tapang at pananampalataya ni San Néstor de Magido na nagpatotoo ng iyong pag-ibig hanggang sa sakripisyo ng kanyang buhay. Bigyan mo kami ng biyaya upang tularan ang kanyang halimbawa ng katapatan at pagsang-ayon sa iyo, kahit nasa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig. Naway ang kanyang pagpapahayag ay magbigay inspirasyon sa atin na maging tapat na mga alagad ng iyong minamahal na anak, si Jesus Kristo, at mamuhay ayon sa mga aral ng Ebanghelyo. San Nestor, ipanalangin mo kami sa Diyos upang makahanap kami ng lakas, upang magpatuloy sa pananampalataya at magpatotoo ng iyong walang hanggang pag-ibig sa aming mga buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Dominic Lentini. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.